Hi everyone! Kamusta? My name is Rayo. Welcome back to my channel, guys. So in this video, guys, dadalhin ko kayo sa aking childhood, no? Kung saan ako lumaki, dun sa Baguio. So I'm from Baguio. Dun ako nag-aral from elementary to graduating college. And in this video, I will share kung paano namin napapataas yung benta namin ng mga ukay-ukay. Marami na rin ang nagtatanong and napaghihinaan sila ng loob kasi medyo mahal yung mga requirements ng mga suppliers sa Alibaba. And ang pinaka-shipping ng mga items natin papunta dito sa Pilipinas, medyo mataas rin. Hindi biro ang pag-import ng mga items at hindi biro ang pag-invest kapag gusto ninyong matuto or gusto ninyong magsimula ng pagbebenta ng mga ukay-ukay na damit. So in this video guys, I will share kung paano napapataas ang benta ninyo, yung selling price ng mismong mga items ng ukay-ukay. Kung nandun kayo sa business ng ukay-ukay, I hope makinig kayo and sana ma-inspire kayo dito sa video na to. So again, magsimula na tayo sa ating mga practical tips. Again guys, hindi ito rocket science para pag-isipan pa talaga, no? Pero ito ay mga practical lamang na napansin ko kung paano napataas yung pagbebenta ng mga ukay-ukay per item. So ang pinakauna dyan ay of course and very obvious ay ang paglaba ng mga items natin. So kailangan medyo maganda yung quality ng damit. Tinitingnan natin to kung may butas o punit, kung meron bang mga discoloration or nagkaroon ng mantsa. So ngayon, lalabhan naman natin siya, di ba? So yung paglaba ng mga damit, alam ko medyo marami, medyo gatambak ang binibili natin mga items na ukay-ukay na mga damit. But definitely kapag nilabhan ninyo ito, magkakaroon to ng mas mataas na value kapag tinitingnan ito ng mga possible na buyers ninyo. Imagine guys, no, pupunta ka sa isang brand new o bibili ka ng mga branded na damit. And definitely kapag medyo mabaho o may amoy yung damit na yan, hinding-hindi mo bibilihin, di ba? So katulad yan sa mga ukay-ukay na damit, kapag medyo madumi, may amoy, hindi natin yan mabebenta ng gusto nating presyo. Kaya mas maganda na labhan nyo ito para at least magkaroon siya ng bagong buhay. Yan. So yun yung pinakaunang practical tip ko sa inyo. Labhan yung mga damit bago natin i-display. Pangalawa naman ay ang pag-mix and match ng mga items natin. Napakarami na ngayon guys ng mga videos sa TikTok o YouTube na mapapanood natin kung paano nila i-mix and match yung mga styles o damit na nakukuha nila sa mga ukay-ukay at mukhang hindi ukay-ukay yung mga damit na yon. Definitely maganda ito para sa mga inspiration natin kung paano natin i-mix and match yung mga damit natin.
Guys, ito yung ginagawa ng isang kaibigan ng aking tita na may-ari ng Ukay-Ukay sa Harrison Road. Yung tops and bottoms, magka-partner na sila kaagad kung paano niya ibinibenta. Definitely may mga customers na bibilin lamang yung isang item dun sa set na yon, pero yung presyo nun ay para sa isang set. Magkaroon kayo ng pricing para sa isang set, at kung gusto nila ng iisang piraso lamang from that set, definitely medyo mas mataas yung presyo na mabibigay mo para dun lamang sa item na yan. Kapag naman magkaroon kayo ng mga mix and match ng mga items, marami sa mga buyers ang nai-inspire or nakikita nila yung manikin or siguro kung paano ninyo inaayos yung mga damit. Definitely kapag nakita nila kung paano yon pwedeng i-style, mas maraming customers ang mai-invite ninyo sa inyong tindahan. Guys, alam nyo sa experience ko dati with a retail brand, marami talaga mga customers ang binibili yung mismong nakadamit sa mannequin, no? From the shirt, jacket, pants, accessories, pati sapatos, lahat yan gusto nila hubad yung mismong <laughs> mannequin. Pagkatapos nilang bilihin lahat ng items na yon. At ang gusto nila ay yung mismong items na nakasuot mismo dun sa mannequin. Parang hindi sila sold kapag bagong item o yung mga nakastock yung ibibigay namin dati. Mas maganda sa kanila na makuha yung mismong damit na yan dun mismo sa manikin. Bago natin i-discuss yung pangatlong practical tip na para sa inyo guys, I'd like to encourage you para mag-join ng aking channel. Kapag kayo ay kumukuha ng mga items from China, meron kayong kailangan partners sa inyong pag-ship ng mga items dito. At marami sa mga shipping ngayon ang medyo matataas ang presyo, no? Medyo mataas ang presyo, hindi nyo alam kung paano nyo kakausapin, hindi niyo alam kung paano nyo mamomonitor yung mga items niyo, kung nasaan na nga ba, or kung kailan nga ba talaga darating dito. Kapag nag-join kayo, meron kayong video exclusively for you na it talks about the shipping, kung paano kayo mag-ship ng mga items ninyo. At ang bonus pa dyan, meron kayong discount code na makukuha mismo dun sa shipping partner natin. Meron kayong 10% off at sulit na sulit na ang pag-join sa aking channel. Ang third na practical tip na masashare ko sa inyo ay definitely ang pag-fold ng mga items, no? Kung paano nyo fino-fold yung items also has science to it. Alam nyo guys, kapag inaayos ninyo yung mga items niyo, maayos na nakikita ng mga customers, visual merchandising ang tawag dyan para ma-invite yung mga customers kung paano nakikita yung store ninyo from the outside. Mai-invite sila kagad kapag maayos yung tindahan ninyo, kung paano nakarack yung mga items ninyo. Definitely, meron yung factor para sa mga customers natin. And lastly, kapag nakuha nila yung item, instead na talagang inikot nyo lang, no, tapos sinalpak sa plastic, kung finold ninyo yun, nag-effort kayo para i-fold yun, mas merong care nakikita ang customers at nagkakaroon sila ng added value dun sa item na binili nila.
Guys, ang pagfo-fold ng items hindi lamang sa mga binebenta natin, but of course, syempre, maraming factors kasi ang nakasalalay dyan. Kung paano nyo fino-fold yung mga damit na binibili ng mga customers, nakikita rin nila kung paano nyo kinuha, paano ninyo nilabhan, paano ninyo sinusource, or paano ninyo minimix and match, no, yung mga items na yan. Up until lumabas sila ng tindahan ninyo, magkakaroon sila ng magandang impression para bumalik ulit or irekomenda ang store ninyo sa kanilang mga friends at i-share to sa kanilang social media post. So ito yung mga practical ways para mapataas natin yung price natin per item na binebenta natin sa mga ukay-ukay na shops. I hope naka-inspire to sa inyo. Definitely, kapag meron kayong questions, you can always comment sa video na to and please subscribe sa aking channel. Mas marami kasi yung mga nanonood sa channel ko pero hindi nagsusubscribe. So kung isa kayo sa mga yon, sana naman suportahan ninyo tong channel na to. Maraming salamat guys, and I'll see you sa susunod na clip. Bye-bye!